Galing lang talaga ng pagkaano nila.
Ma'am, sino developer niyo dito?
Si Westchester, sir.
Ano pong pang... Ah, okay.
WRC.
Kasi before, ma'am, na ano din ako, real estate din ako.
Oh, mag-real estate.
Mega wide yung ano namin.
Sasali ka na lang sa akin. <laughs> Para makapera ka. Ano, totoo naman, sir.
Nag-aano na po kasi ako eh, marami na rin ang business, kaya naghanap na lang kami ng mga unit para
Mm. Hi, ma'am.
Hi, ma'am. Mahilig ko hindi na pumapasok sa ano.
Yung ano, ma'am. Wala siya, ma'am, ano, wala siyang 3.3
Bianca.
Yan, isang
na ano, computation lang sa.
Kanina po Bianca.
Hindi, yung sa Bianca.
Ano yan?
Ito, Bianca nga to, pero wala siyang 3.6 na ano, na computation. Yan iba. Ano yan, opisina.
ganda.
Yan ang kaya. Maba, gusto mo?
Asa na?
Andito sa, balik mo sa akin. Akin, ah, meron ako. Meron ka? Ah, maganda.
Ah, maganda siya.